Si Simeon ang nawawala kong kapatid.
Senyor Juancho! Si Indio!
No por ahora, Javier. Hayaan mo muna akong makipag-usap sa aking indio.
Iho! Hindi ba't galing ka na dito kagabi? Bakit ka bumalik dito?
Paumanhin, Ginoo. Gusto ko lamang makita si Simeon.
Huwag nang matigas ang iyong ulo. Umalis ka na at bago kita masaktan. Alis!
Di mo na ako pag-aari, Juancho! Kaya huwag mo na akong tawagin iyong indio! Mula sa araw na ito, itinitimawa ko na sa'yo ang aking sarili!
Pinapangako ko sa'yo, hindi ka mapaparusahan o masasaktan kung ibibigay mo sa akin ang iyong kapangyarihan.
Hindi ko alam kung ano sinasabi mo. Wala akong kapangyarihang ibibigay sa'yo. Ikaw ang may utang na dapat pagbayaran sa akin! Ikaw ang dapat ko singilin!